Isang kabataang babae na kakakasal pa lang ay naghahanda para sa kanyang napakagandang honeymoon kasama ang lalaking kanyang minamahal. Ngunit isang di inaasahang at nakakagimbal na pangyayari mula sa isang malapit na kaibigan ang kumuha ng lahat. Ang kanyang mga plano ay hindi na kailanman maisa sa katuparan pa. Ang kaso natin ngayon ay magdadala sa atin sa isang coffee shop, isa sa mga pinakakilalang lugar ng insidente sa Indonesia noong 2016. At sa video na ito, samahan ninyo akong tuklasin ang mga lihim sa likod ng kaso ni Wayan Mirna Salihin, ang talambuhay ni Wayan Mirna Salihin. Ang Indonesia. Ang pinakamalaking arkipelago sa mundo ay matatagpuan sa Ecuador at mayroong mahigit 17,000 isla sa teritoryo nito. Ang kabisera nitong Jakarta, na may populasyong higit sa 10 milyong tao, ay tinaguriang isang megacity. Sa madaling salita, ang Jakarta ay mabilis na umuunlad sa lahat ng aspeto sa kasalukuyang panahon. Si Mirna ay isa sa mga residente doon. Ipinanganak siya noong ika-30 ng Marso 1988 kasama ang kanyang kakambal na si Sandy. Parehong nagkaroon ng normal na kabataan sina Mirna at Sandy tulad ng ibang mga bata. Noong siya ay teenager pa, naging interesado si Mirna sa larangan ng disenyo na humubog sa kanyang karera at kinabukasan. Dahil sa pagkakataong makapag-aral at makakuha ng degree sa Australia, nagpasya si Mirna na pumunta doon. Dahil dito, noong 2007, nag-aral si Mirna sa Billy Blue College of Design sa Sydney bilang isang international student. Gustong-gusto ni Mirna na makahanap ng ibang mga kaibigang Indonesian na katulad niya at mabilis siyang nagkaroon ng mga bagong kaibigan sa ibang bansa, kabilang na sina Arif Somarco at Jessica Wongso. Ngunit pagkatapos ng 4 na taon ng pag-aaral at pagtatapos, ang magkakaibigan ay nagkahiwa-hiwalay ng landas. Nanatili si Jessica sa Sydney upang maging isang residente ng Australia, ngunit si Mirna at ang iba pa sa grupo ay bumalik sa kanilang sariling bayan sa Indonesia noong 2014. 3 taon pagkatapos ng graduation, nagpasya si Mirna na bumalik sa Sydney. Sa panahong ito, muli niyang nakita si Jessica. Lahat naman ay nagbabago.
Paglipas ng mahabang panahon, maaring para sa ikabubuti o para sa ikasasama. Tila ang pagkakaibigan nina Jessica at Mirna ay hindi na kasing ayos tulad ng dati. Sila ay magkasamang pumunta sa isang restaurant at doon nagkaroon ng di pagkakaunawaan. Sinabi ni Mirna kay Jessica na hindi siya sang-ayon sa relasyon ni Jessica at hiniling na hiwalayan na niya ang lalaking iyon. Ngunit ito ay ikinasama ng loob ni Jessica hanggang sa puntong tumayo siya at umalis sa gitna ng kanilang pagkain. Hinayaan si Mirna na magbayad ng buong bill. Ang relasyon ni Jessica at ng kanyang nobyo ay natapos din kalaunan. Sila ay naghiwalay na. Habang si Mirna ay bumalik sa Indonesia, sa Sydney naman, si Jessica ay nakaranas ng mga paghihirap sa buhay dahil sa maraming dahilan. Sa buong taon ng 2015, nakaranas siya ng matinding kalungkutan. Naospital si Jessica ng 5 beses sa panahong iyon at ilang beses na nagtangkang saktan ang kanyang sarili. Sa parehong taon ng 2015, nagsimula siyang labis na uminom ng alak. At sinabi ng mga kaibigan ni Jessica noon na siya ay tila nawawala sa sarili. Tila nawala na ang kanyang dating masayahin at palatawang pag-uugali noong ika-22 ng Agosto 2015. Ang kanyang labis na pag-inom ng alak ay naging mas malala pa alas 2:20 ng madaling araw habang nagmamaneho sa ilalim ng impluwensya ng alak at mabilis ang takbo sa Marion Road sa isang suburb ng Sydney. Nawalan siya ng kontrol at bumangga sa isang gusali. Bagamat nakaligtas si Jessica, nabali ang dalawa niyang tadyang at nagtamo ng pinsala sa dibdib, kasama pa ang pagharap sa maraming multa. Si Jessica ay ganap na gumaling. At sa kabutihang palad, wala siyang napinsala sa nursing home na kanyang binangga. Ngunit ang aksidente sa sasakyan ay isang babala tungkol sa kanyang kalagayang pangkaisipan para sa kanyang mga kaibigan at pamilya. Hindi lang doon natapos. Nawalan din ng trabaho si Jessica 4 na buwan makalipas noong ika-1 ng Disyembre bilang graphic designer para sa New South Wales Ambulance. Samantala, sa Indonesia, kabaligtaran naman ang nangyayari kay Mirna pagkatapos bumalik sa kanyang bayan kasama ang kanyang nobyo.
Ang relasyon nila ni Jessica ay naging maigting at mahirap nang ibalik sa dati. Noong Nobyembre 2015, ilang linggo lamang pagkatapos ng aksidente ni Jessica, sina Mirna at Arif Somarco ay nagpunta sa Bali upang magpakasal. Isang magarbong kasal ang naganap. Pamilya mula sa magkabilang panig, kasama ang dose-dosenang kaibigan ang sumaksi sa kanilang pagmamahalan. Ngunit wala si Jessica sa mga kaibigang iyon. Nang malaman na ang dati niyang malapit na kaibigang si Mirna ay ikinasal nang hindi siya inaanyayahan. Lubos itong ikinasama ng loob ni Jessica. May sama pa rin siya ng loob dito dahil sa di magandang pag-uusap nila noong nakaraang taon. At ngayon, siya ay tila kinalimutan na. Malinaw na ang mga bagay-bagay ay hindi naging maganda para kay Jessica. Siya ay nakaranas ng matinding kalungkutan, nawalan ng mga kaibigan, naaksidente sa sasakyan, at nawalan ng trabaho. Nagpasya si Jessica na umalis ng Australia at bumalik sa Indonesia upang takasan ang lahat ng kaguluhang iyon. Nag-text siya sa kanyang mga kaibigan. "Maaari kong gamitin ang perang iyon para sa isang magandang bakasyon kaysa ibigay sa mga pulis." Ang kanyang pagbabalik sa sariling bayan ay nagdulot ng ilang benepisyo para sa kanya. Naisip niya na kahit hindi siya naimbitahan sa kasal ni Mirna, maaari pa rin niya itong makita at muling buuin ang kanilang pagkakaibigang nawala noong nakaraang taon. Sa pagtatapos ng 2015, si Jessica ay bumalik na sa kanyang bayang sinilangan sa Indonesia. 2 araw lamang pagkatapos makabalik sa Jakarta, kinontak ni Jessica si Mirna at nag-alok ng isang pagkikita sa isang coffee shop. Nakaramdam si Mirna ng pag-aalala na makipagkita kay Jessica ng mag-isa, kaya iminungkahi ng kanyang asawa na makipagkita siya kay Jessica kasama ang isa pa nilang kaibigan. Dahil doon, si Hani, na isa pa nilang kaibigan sa grupo, ay inimbitahan din. Noong ika-6 ng Enero, alas 5 ng hapon, sa isang coffee shop sa loob ng Grand Indonesia Mall sa Jakarta. Hindi tulad ng dati nilang pagkikita, nagpasya si Jessica na bilhan ng inumin ang buong grupo. Sinabi nina Mirna at Hani na sila na lang ang bibili pagdating nila. Ngunit nagpumilit si Jessica na siya na ang bumili. Ito ay medyo kakaiba. Ngunit ang mga kakaibang bagay ay hindi doon natapos. 3:30 ng hapon, Isang oras bago ang kanilang takdang pagkikita, dumating si Jessica sa coffee shop at naitala ng security camera ng cafe ang kanyang pagpasok sa pinto at pag-upo. Ngunit makalipas lamang ang 2 minuto, siya ay umalis. At pagkatapos ng 42 minuto, bumalik si Jessica na may dalang tatlong paper bag. Ang mga paper bag na iyon ay mula sa tindahan ng Bath Body Works. Isang tindahan na 2 minutong lakad lang ang layo. At bawat bag ay sinasabing naglalaman ng isang maliit na bote ng sabon. Pagkatapos, naglakad-lakad si Jessica sa paligid ng kafe, tumitingin sa mga pader at kisame sa isang kahina-hinalang paraan. Alas 4:15, 45 minuto bago dumating ang kanyang mga kaibigan, umorder si Jessica ng isang iced coffee para kay Mirna at dalawang cocktail para sa kanyang sarili at kay Honey. Ang mga kilos ni Jessica ay lalong naging kahina-hinala. Kakaiba na na inilagay niya ang mga order 45 minuto bago dumating ang kanyang mga kaibigan. Sa sumunod na 45 minuto, inilagay ni Jessica ang tatlong paper bag sa mesa na halos bumuo ng pader na humaharang sa tanawin ng sinuman papunta sa mga inumin. Mahirap malaman kung ano talaga ang ginagawa ni Jessica sa likod ng mga bag na iyon dahil nasa pwesto siyang di kita ng kamera. Gayunpaman, mula sa ibang kamera sa malayo, makikita siyang paulit-ulit na inaalog ang mga baso ng inumin. Alas 5:15 ng hapon, 50 minuto matapos maihatid ang kanilang mga inumin. Sa wakas ay dumating na sina Mirna at Honey sa cafe. Binati nilang dalawa si Jessica sa pamamagitan ng yakap bago sila umupo. Pagkatapos, humigop si Mirna mula sa kanyang tasa ng kape. Pagkatapos lamang ng 2 segundo, tila siya ay di mapakali. Nagsimula siyang magpaypay gamit ang kanyang kamay at walang tigil na umubo. Nagreklamo si Mirna na kakaiba ang lasa ng inumin at hiniling sa dalawang kaibigan na tikman ito. Tumanggi silang dalawa at wala pang isang minuto, si Mirna ay biglang natumba sa sahig. Naging seryoso ang sitwasyon. Nagsimula siyang mangisay at bumubula ang kanyang bibig. Agad na tumulong ang mga staff ng coffee shop at ang mga customer sa paligid. Samantala, si Honey at Jessica ay nakatayo lang at nanonood. Ngunit dito na napansin ng mga tao ang kakaibang kilos ni Jessica. Sinimulan niyang akusahan ang coffee shop na may ginawa sa inumin ni Mirna at tinanong kung ano ang inilagay nila. Kinuha ng may-ari ng coffee shop ang tasa ni Mirna Para masuri ito, dinala si Mirna sa kalapit na ospital na isang milya lang ang layo. Ngunit sa kasamaang palad, 5 minuto lang pagdating sa ospital, si Mirna ay pumanaw na. Ang kanyang asawa, matapos marinig ang balita, ay agad na nagtungo sa kanyang bagong asawa, ngunit pagdating niya, wala na ito. Ang babaeng mahal niya ay pumanaw na at nasaksihan ng kanyang dalawang matalik na kaibigan ang lahat. 3 araw makalipas, kinumpirma ng pagsusuri na ang tasa ng kape ay naglalaman ng cyanide. Sa puntong iyon, napansin ng mga tao na si Jessica ang unang nagsabi na ang inumin ay may halong kakaibang sangkap, samantalang walang anumang hinala o pagdududa mula sa iba. At ang mga tunay na ebidensya laban kay Jessica ay nagsimulang lumitaw sa mga sumunod na araw. Noong Enero 10, 2016, 4 na araw lamang matapos ang pagpanaw ni Mirna, ang autopsy sa kanyang katawan ay nagpakita ng mga senyales ng pagdurugo sa tiyan, pati na rin ang bakas ng cyanide na tumutugma sa cyanide na natagpuan sa kape. Ang cyanide ay isang kemikal na sangkap na maaaring kumitil ng buhay ng isang tao sa loob ng ilang minuto kung malunok. Pinipigilan ng sangkap na ito ang mga selula na makakuha ng oxygen at nagdudulot ng mabilis na pagpanaw. Inaatake nito ang central nervous system at ang circulatory system na may mga pangunahing sintomas, pagkabagabag, kumbulsyon at pagsusuka. Napansin din ng mga pulis na nagsisiyasat sa CCTV footage ng coffee shop ang kakaibang kilos ni Jessica habang at pagkatapos ng pagpanaw ni Mirna. Sa burol ni Mirna, si Jessica ay nagpakita rin ng mga kahina-hinalang kilos. Tila hindi siya nagpapakita ng anumang emosyon ng kalungkutan. Sa paglipas ng mga araw, lalong tumitindi ang pagdududa kay Jessica. Nalaman na si pulisya na si Jessica ay residente ng Australia. Nangamba sila na maaaring tumakas siya anumang oras. Kaya nag-ingat sila sa pagkonekta ng mga ebidensya na may kaugnayan kay Jessica. Noong Enero 30, 2016, sa wakas ay inaresto nila si Jessica sa ilalim ng paratang na sadyang pagkitil ng buhay. Nagsimula ang paglilitis noong Hunyo 15, 4.5 buwan matapos ang kanyang pagpanaw. Bago ang paglilitis, ilang mga bagong detalye tungkol sa kaso ang natuklasan din. Kinapanayam ng mga investigador ang dating manager ni Jessica na nakatrabaho niya bilang graphic designer sa New South Wales na nagngangalang Christy. Sinubaybayan ni Christy si Jessica sa loob ng 8 buwan.
At sa panahong iyon, nakilala niya ng husto si Jessica. Napansin niya na si Jessica ay madalas may masamang ugali, nagpapakita ng pagkasuklam at pagiging sobra. Nang tanungin kung sa tingin niya ay si Jessica ay isang marahas na tao, sumagot ang manager, "Hindi ako nagdududa na si Jessica ay may kakayahang manakit o kumitil ng buhay ng iba." Sinabi ni Christy na dating nabanggit ni Jessica na alam niya kung paano maglagay ng sangkap at kumitil ng buhay kung gugustuhin niya. Bukod pa rito, inamin ni Jessica na minsan niyang pinagbantaan si Christy na siya at ang kanyang ina ay mawawala. Nakipagtulungan ang Australian Federal Police sa mga investigador ng Indonesia kaugnay ng nakaraan ni Jessica sa Sydney. Sa una, nag-alinlangan ang pulisya ng Australia na magbigay ng impormasyon sa Indonesia dahil sa pag-aalala sa parusang kamatayan ng bansa. Sa huli, nagkasundo ang mga opisyal ng Australia at Indonesia na magbahagi ng impormasyon at nagpasya na alisin ang hatol na kamatayan sa anumang desisyon. Naglabas ang Australian Federal Police ng isang detalyadong ulat tungkol sa mga pagkakataong sinubukan ni Jessica na saktan ang sarili, kabilang ang 2 beses na pagka-ospital. Inihayag din nila na mayroon siyang ugali na pagbabanta sa mga kasamahan, isang aksidente sa trapiko dahil sa pagkalasing sa isang nursing home. Bukod pa rito, napatawan siya ng restraining order matapos matuklasan ng kanyang dating kasintahan na ang kanyang sasakyan ay nasira pagkatapos nilang maghiwalay. Si Jessica ang pinaghihinalaan sa paninira, ngunit walang sapat na ebidensya para siya ay kasuhan. Nagsimula ang paglilitis ni Jessica noong kalagitnaan ng Hunyo, na tumagal ng 4.5 buwan. Sa korte, iginiit ng kanyang abogado na ang ulat mula sa mga autoridad ng Australia na ginamit sa investigasyon ay hindi dapat ibinahagi at kinondena ang mga ahensya ng Indonesia sa paggamit ng mga usapan sa labas bilang ebidensya. Gayunpaman, nagpasya ang taga-usig na ipagtanggol ang mga ulat, binibigyang diin ang pagiging agresibo, mga banta sa buhay, pag-abuso sa alak, at ugali ni Jessica upang kumpirmahin ang kanyang mga hindi maikakailang gawi. Gayunpaman, may dalawang mahalagang piraso ng ebidensya na nawawala sa kasong ito. Ang una ay ang tiyak na ebidensya na nagpapakita kung sino ang naglagay ng cyanide sa kape ni Mirna. Ito ay maaring dahil si Jessica ay hindi agad na-interrogate o inaresto noong araw na pumanaw si Mirna, ngunit itinapon niya ang pantalon na suot niya noong araw na iyon na isang kahina-hinalang kilos. Ang isa pang nawawalang piraso ng ebidensya ay kung paano nakuha ni Jessica ang cyanide. Ito ay isang uri ng sangkap na mahirap makuha sa halos anumang lugar sa mundo, lalo na sa Indonesia. Ang dalawang argumentong ito ay ginamit sa depensa para kay Jessica. Sa buod, walang malinaw na ebidensya ang korte na siya ay may hawak na cyanide at walang ebidensya na inilagay niya ang cyanide sa kape. Gayunpaman, mayroon pa ring ebidensya na nagpapahiwatig na siya ang kumitil sa buhay ni Mirna noong Oktubre 27, 2016. Opisyal na hinatulan si Jessica na may sala sa pagkawala ni Mirna. Ang sentensya para sa taong responsable sa ginawa sa kanyang sariling kaibigan, si Jessica ay nahatulan ng 60 taong pagkakakulong. At dahil sa mga autoridad ng Australia, naiwasan niya ang parusang kamatayan. Inilarawan ng mga hukom ang ginawa ni Jessica bilang karumal-dumal at malupit, ipinapakita ang kanilang pagkadismaya sa kawalan niya ng pagsisisi. Gayunpaman, sumang-ayon ang hukom na bata pa si Jessica at may pag-asa na siya ay magbago at itama ang sarili. Ngunit agad na sinabi ni Jessica, "Hindi ko matatanggap ang desisyong ito. Pakiramdam ko hindi ito makatarungan, nararapat sa akin ang kamatayan." Pagkatapos ay pinusasan siya at kailangang harapin ang 20 taong pagkakakulong. Ang 20 taong parusa ay itinuturing na masyadong maikli kumpara sa mga taon na nawala mula sa biktima. Si Mirna ay wala ng pagkakataon na maranasan ang kanyang honeymoon o anumang iba pa. Mga anak, isang matagumpay na negosyo, mga apo. Hindi mabilang na masasayang alaala sa buhay, lahat ay kinuha mula sa kanya ng kanyang sariling kaibigan dahil sa inggit. Si Mirna ay isang tapat na tao, sinsero, isang taong mapagmahal sa kanyang mga kaibigan at pamilya. Siya ay inilarawan bilang isang kahanga-hangang babae na may maliwanag na pananaw sa buhay. Sa kasamaang palad, ang kanyang buhay ay biglang natapos sa edad na 27. Ang mga kaibigan at pamilya ni Mirna ay hindi pa rin makapaniwala na wala na siya. Pagkatapos ng kanyang pagpanaw, ang kanyang asawang si Arif ay bumalik sa Australia at nagsimula ng bagong buhay sa Melbourne. Bagamat walang nakakaalam kung paano siya nabubuhay, tiyak na nais nating ipadala ang ating pinakamabuting hangarin para sa kanya. At ang buhay ay maraming kulay, protektahan ang iyong sarili at pumili ng mabuting pakikipag-ugnayan, kaibigan. Ang matalik na kaibigan daw ay may kasabihan, matalik pero kanya-kanyang problema. Mukhang totoo rin po iyon.